May mga pumuri dito. Yun lang, marami rin ang pumapalag. Bakit? Hindi ba gusto ng lahat na mas mura ang presyo ng bigas? Sa ilalim ng EO 39, ang presyo ng regular milled rice hindi dapat lumagpas ng 41 pesos per kilo. 45 pesos naman para sa well-milled rice. Pero isang araw bago ang pagpataw ng price control, itong lumabas sa monitoring ng Department of Agriculture. Ang lokal na regular milled rice binibenta ng 52 hanggang 55 kada kilo. Ito ang pilit ibababa sa 41 pesos ngayong September 5. Ang presyo ng lokal na well-milled rice nung Lunes nasa 48 hanggang 56. Malayo rin sa price ceiling ngayong araw na 45 kada kilo. Sa madaling salita, merong mga aaray. Sino-sino sila? Ang pinaka-obvious ay ang mga nagbebenta ng bigas sa mga pamilihan. Mismo
Ayan, yun kasi ang problema. Ang problema po, mga boss, nagpapogi si Bongbong Marcos dahil nga siya ang hepe ng kagawaran ng agrikultura at nangako siya o nangarap siya ng 20 <laughs> pesos na bigas, naobliga siya na gumawa ng paraan. Ngayon, ano yung ginawa niyang paraan? Ang ginawa po niyang paraan, ayan, pahirapan, unang-una sa lahat, yung mga mamamayan, pangalawa, yung mga nagtitinda ng bigas. Kasi ganito po yan. Ang setup po ay farmer, tapos kukunin yan ng mga traders. Yung mga traders, ilalagay nila yan sa palengke. Tapos from palengke, tayo naman yung bibili. Oh, so ang pinatawan po nila ng ceiling, ang pinatawan po nila ng ceiling, mga bossing, yung sa palengke. Yun ang pinatawan nila ng ceiling na 41 pesos to 45 pesos. Yung sa palengke. Eh yung sa palengke, hindi naman sila direkta doon sa mga magsasaka. O yung mga nagtitinda sa palengke, binibili nila yan doon sa mga negosyante. Yung mga traders. O. So pag binili nila sa traders yan, mas mahal. O, so sabi nga nila, kung gusto nyo talaga ng 41 at 45, dapat in-implement yan ni Bongbong Marcos sa mga trader, hindi sa aming mga nagtitinda. Kasi kung yung trader, hindi ka sa kanila naglagay ng ceiling, ibibenta ng trader yan na 41 to 45. Alangan naman 41 to 45 din namin yan ibibenta sa palengke. Eh di mukha kaming tanga nun. Dapat ang binigyan nila ng mandato o ng ruling na ganito, yung mga nagbabagsak sa palengke.
Kasi kung halimbawa, 41 yung gusto nyo sa merkado, sa palengke 41, eh dapat mabili yan nitong bigasan doon sa trader ng at least mga 35 para may 5 piso naman sila isang kilo. Di ba? O kaya lang, ang pinatawan nyo, itong mga nagtitinda ng bigas sa palengke. Hindi nyo pinatawan yung mga kaibigan nyo na matagal ng mga hoarder, na mga nakikinabang sa pinagpaguran ng mga magsasaka, binili nila ng mura sa bukid, tapos tinago nila, tapos nung gutom na yung mga tao, nilabas nila, ang mahal na nila ibibenta, tapos ini-expect mo na ibinenta nila ng 41 at 45, ibibenta sa tao ng 41 at 45. Sinong tukmol na nagnegosyo na break even? Kaya dito mo malalaman na talagang mahina, mahina yung decision making ng ating mga nasa gobyerno. Tapos may kulong ito ha. Kapag ka hindi ka daw sumunod, pwedeng bawiin yung iyong business permit. Tapos yung ibang mga LGUs, pinipwersa nila yung mga nasa palengke na magbukas, yung mga nagsara. Magbukas kayo. Kung hindi, magbenta kayo ng 45, 41. Kung hindi, tatanggalin ko yung mga ano ninyo, yung mga business permit. Pucha, naging diktador pa kayo. So, ayun ang problema natin mga bossing. O, tuloy natin to.
Ang Department of Trade and Industry ang nagsasabi na base sa kanilang sariling komputasyon, walang kitang aasahan ng mga rice traders sa ilalim ng price cap. Hindi naman daw lugi ang rice traders sa bagong price cap dahil mababalik naman ang kanilang puhunan. Yun lang, wala rin silang kikitain sa kanilang trinabaho. Kung pwede, magsakripisyo na lang daw muna sila.
Oo. Sabi ng secretary ng DTI, assistant secretary, kahit yung pagod hindi makakabalik pero at least yung sa cost mismo ng kapital makakaya pa. Hihingi ang pamahalaan yung sakripisyo ng mga retail. Putang ina, ang magsakripisyo kayo, kayong mga mayayaman na mga nandiyan dyan eh. Kayo po ang magsakripisyo, bakit lagi na lang kami mag-a-adjust? Bakit lagi na lang yung mga maliliit na negosyante yung mag-a-adjust? Bakit yung mga kaibigan yung mga malalaking negosyante hindi nyo kayang manduhan? Kawawa naman ang taong bayan kapag gaganyan. Eh, konti lang po yung nakuha nyong boto sa mga mayayaman. Oo, marami sa Pilipinas yung mga mahihirap. Bumoto po sa inyo yan, yung 31 million. Oo, yung 31 million nyo siguro mga 30 million dyan, puro mahihirap. Umaasa yung 30 million na yun na matutulungan nyo sila, maiibsan nyo. Hindi gigipitin nyo pa sila.
Kaya ito naman mga rice traders, itong mga nasa palengke, nasigaw ng sigaw nung nagkanda paos-paos na sa Bagong Pilipinas sa theme song nung kampanya, ayan ang nangyayari, ano. O yung ibinoto nyo, anong nangyari? O yung ibinoto ninyo, ano, kakampi nyo ba? Hindi, di ba? Yung ibinoto nyo, akala nyo bibigyan kayo ng magandang laban. O ang gusto pala nung ibinoto ninyo, magsakripisyo kayo. Parang magnegosyo kayo ng palugi. Putragis yan, paano babangon ng Pilipinas pag ganyan? Sino pang may gustong magnegosyo ng palugi? Oh.
Bilang pagkilala nito, ayon kay Speaker Martin Romualdez, magtatabi ang Kongreso ng 2 bilyong pisong pondo bilang tulong sa mga rice traders na tatamaan nitong price cap.
O, katulad yan, ayuda na naman. Ayuda. So, ibig sabihin, pinababa nyo, kunyari, yung presyo ng bigas, pero nag-shell out kayo ng taxpayers' money para pang ayuda na dapat napupunta yan sa ibang mga programa. Alam nyo kung bakit? Kasi ganito, trabahong tamad kasi yung ginawa ninyo. Trabahong tamad yung ginawa ninyo kasi hindi nyo naman sinolusyonan yung root ng problema. Ano po ba ang root ng problema? Ang root po ng problema is doon sa magsasaka, kulang na suporta sa mga magsasaka natin kaya konti yung produksyon, tapos mga magnanakaw pa yung mga kaibigan nyo dyan sa yung mga nag-aangkat ng bigas direkta sa mga magsasaka natin. Hindi po ninyo pinalawak yung saklaw. Kumbaga, gumawa lang kayo ng solusyon, tinapalan nyo lang yung butas, o, pero kalaunan, bibigay din yan. Tinapalan nyo yung butas, nagmukha kayong mabango sa balita, nag-issue ang presidente ng ganitong presyo, mabangong mabango kayo, pero at the expense of, ayan, yung mga consumers at saka yung mga nagninegosyo sa palengke. Ayun ang problema natin. O ngayon, nakasama pa kasi syempre ayaw ko na magtinda ako ng palugi. So ang gagawin ko, yung mga bigas ko na 50 pesos ko binibenta, ba't ko ibibenta ng 41? Eh di nalugi ako. Eh laki-laki ng puhunan ko dyan. Itatago ko na lang.